So, yun. Ah, uh, nandito tayo sa UniMaker. Bibili ng punda. Yung ating kasama na si J R.
Yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
E G. Shout out, shout out din kay ate. Ate, shout out. Hello po.
Magano nga sa'yo yung medyo manipis na ano.
Ah, busy busy sila.
Magkano?
Pambabae?
Yung magkano?
Babae ka ba? Bibili ng babae.
Ayan, magkano yan?
one sixty-five. Mas maganda to.
Ayan na lang. Ito na lang. Ayan, G Padrino.
Hindi Padrino.
G Padrino in.
Yeah.
CrazyMack out.
Kasi mak.
Punta kami sa UniMaker. Kasama ko ang dalawa kong idol.
Ano, pero ginagawa mong bodyguard. <laughs> Ah, bouncer pala, bouncer, bouncer. Ano yun?
Oh yeah, oh yeah.
Yari, yari.
Libre mo.
Bakit naman ah.
Tara. Ikaw nagtutukdo. Libre mo.
Yun, pinipicture pa niya. Ayun, paalis na kami. Paalis na po kami. Saan yung dalawa? Ay, <laughs> pinagtatago ko itong dalawa ito. Parang gusto akong iwan dito ah. Ha? Parang gusto niya akong iwan dito ah. Parang gusto akong iwan ng dalawa.
Ano, nawala yung ano ko ah. Kailangan pang ano.
Oo. Para. <clears throat> Magbabayad na sila. Babayad na sila. Shoutout kina. Bigyan natin sila ng sticker. Bigyan natin sila ng sticker.
Sticker natin. Ang ganda rito.
Quantity mo na lang.
Ano sabi nito?
Si ma'am magkano na ito pag sixty-nine yung isa. Ito lang po. Saan po dyan?
Ah, sir. Ah, shout out ah. Shout out po kay Sir Habal.
Oh, shout out.
Sir Habal, tama ba?
Uh, shout out.
Sir Habal, dito sa ano ba to? Ano ba tawag dito?
Unimaker.
Ha?
Unimaker.
Yeah, UniMaker. Yun. Thank you. Ay, sir. Oh. Shout out. Hey. Shout out. Bye-bye. Ay, ah.
Ano po yan?
Thank you, kuya. Shout out, ah. Iniwan ako ng dalawang kasama. Ay, hello, ma'am. Wala po.
Dala to.
Po.
Ito yun.
Apo, ako po yan. Sticker ko po.
Patingin pa yung sticker.
Yan.
Sugar ito?
Apo, sticker ko po. Shout out po. Hey. Hi. Po, <laughs> ako, ako po yan. Apo, yung CrazyMack two point zero po. Dumaan na po dito yung dalawa. Yung,
Nakaitim?
Apo, kasama ko po yan. Iniwan po ako. Ah, sige po. Ay, eto pala eh. Ah. Thank you, madam. Ba't madam, oh. Ang bait yung mga tao dito. Tumatayo yung balahibo ko sa mga ano dito, sa mga tao dito. Ang babait, ang babait nila. So yun, next uh, next destination, okay, okay. Dito sa ano, dito sa mall na to. Yan. Dito sa Kobe Dash R T W Shop. So yun, punta na kayo dito. Ang ganda yung mga damit dito. Mo pinagtatawanan, ha?
Kaya makakabigay ng sticker mo eh, gago.
<laughs> Ha? Ano na?
Wala.
Matagal na.
Hihi ka lang.
Yung mga brand natin dyan. Doon tayo sa ano. Wait lang. Alam nyo na. Kung ano yung punteriya, punteriya ko dito. <laughs> Aray ko, sorry. Yar! Ah, sombrero. Ayan, dyan dire. Dyan dire. Ayan, pinagtatago na naman siguro yung dalawa. Wait. Guys, yung dalawa. Ay, hindi guys. Hindi guys.
Mm.
Maliit.
Ano nakita mo doon?
Ma- maliit din kasi yung sa'yo.
Babae pala to.